Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung balitang dumadami na raw umiiyak na haters ni LeBron at pag-usapan na rin yung balitang pagkuha ng Lakers di umano kay Trae Young. Para sa inyong kaalaman mga maka full court, papasok na nga po si LeBron James sa kanyang pang twenty-two season sa N B A career. At hanggang ngayon, hindi pa rin naman nababawasan ang kanyang mga haters, bagkus mas lalong dumarami pa nga ito habang tumatagal. Isa na nga dito si Skip Bayless at Paul Pierce na binabatikos lagi si LeBron James. At ayon sa N B A legend na si Phil Jackson na siyang dating head coach ng Los Angeles Lakers at Chicago Bulls. Kabilang nga sa mga rason bakit dumarami ang mga haters ni LeBron ay dahil hindi nila matanggap na hindi nila kayang gayahin ang mga ginagawa nito. Mga maka-full court, sa kabila nga ang napakabigat na pressure na dinadala niya simula pa nang pumasok siya sa liga, lahat nga ito ay nalampasan niya sa paggawa niya ng iba't ibang klaseng record. Kaya simula nga noon, umasa na ang kanyang mga haters na pagbagsak ni LeBron James. At naghihintay lamang sila ng napakahabang panahon para makabawi sa kanya. Sa katunayan, nag-e-expect na nga sila na sa pagtanda nito ay sigurado nga pong magiging mahina na ang kanyang performance. Ngunit sa hindi inaasahan mga maka-full court, ay natalo pa nga nito ang tinatawag na father time. Since kahit man forty years old na siya sa December, ay kaya pa naman nito na makipagsabayan sa ibang mga batang player at magpakita ng malahalimaw na performance. Kaya hindi na nakapagtataka bakit dumarami ang haters ni LeBron, gayong ayaw nilang makita na gumawa pa ito ng mga bagong record sa kabila ng kanyang edad. Samantala, kasunod ng pagkakatrade kay Dejounte Murray sa New Orleans Pelicans, lumalakas ang mga spekulasyon tungkol sa posibleng pag-trade ng Atlanta Hawks sa kanilang main man na si Trae Young. Sa kabila ng kanyang pagiging superstar guard, ay kakaunti ang mga teams ang interesado sa kanya, na isa sa mga dahilan dito ay ang mataas na halaga ng kanyang kontrata. Kabilang na nga sa nagka-interes dito kay Trae Young ay ang Los Angeles Lakers. Sa kasalukuyan, ang kontrata ni Trae Young ay nasa pagitan ng forty-three million hanggang forty-eight million dollars kada taon. Ang ganitong halaga ay nagdudulot ng hamon sa anumang trade deal dahil malamang nahahanapin ng Hawks ang maraming first-round picks at iba pang kapalit. Dagdag pa rito, ngayong taon ay critical para kay Young at sa Atlanta Hawks dahil siya ay magiging eligible na sa isang contract extension sa susunod na off-season. Ang Supermax contract na maaaring umabot ng higit sa two hundred seventy million ay isang malaking bahagi ng usapan at magdudulot ng malaking epekto sa finance ng Hawks. Ang Hawks ay maharap sa mataas na tax burden lalo na kung hindi nila maabot ang malalim na yugto ng playoffs.
Habang si Trae Young ay magiging mahirap i-trade kapag pumasok ang max contract. Dahil sa mga komplikasyon ng trade market para sa mga manlalaro na may max contracts, inaasahan na ang Atlanta Hawks ay magsasagawa ng hakbang para i-trade si Trae Young bago matapos ang twenty twenty-five season at bago siya maging eligible para sa Supermax extension. Ang desisyon na ito ay layuning makuha ang pinakamataas na kapalit at iwasan ang pangmatagalang pinansyal na pasanin upang manatiling competitive sa N B A. Samantala mga tropa, maaaring i-waive ng Boston Celtics ang kanilang pinakabagong player na si Lonnie Walker the fourth pagkatapos ng training camp ayon kay Shams Charania ng The Athletic. Ito ay matapos pumirma si Walker ng isang taong kontrata halos isang linggo na ang nakakaraan. Si Walker ay nagtala ng average na nine point seven points, two rebounds at one assist per game sa fifty-eight na games para sa Brooklyn Nets nung nakaraang season. Siya rin ay umiscore ng thirty-eight percent mula sa three-point line na magbibigay sana sa Celtics ng isang maaasahang shooter mula sa kanilang bench. Ang posibilidad na i-waive si Walker ay hindi naman nakakagulat dahil si Walker ay pumirma lamang ng Exhibit ten na contract, na ibig sabihin ay kung siya ay ika-cut pagkatapos ng training camp o makakatanggap siya ng bonus at ililipat sa G League affiliate ng Boston na Maine Celtics. Bagamat si Walker ay magiging mahusay na bench player para sa Celtics, ang kanilang bench ay punong-puno na ng mga talented na players. Kung makakapasok man siya sa bilang second unit, ay baka hindi siya makakuha ng maraming minuto sa laro.